Mga idol at kabayan, breaking news! China, tiklop sa Amerika. Presidente ng China sinabing ayaw nitong makaaway ang Amerika. Amerika, sinabi sa harap mismo ng mga opisyal ng China na pinapahupa nito ang tensyon sa South China Sea. Pero ang pangakong depensa ng Estados Unidos sa Pilipinas ay ironclad.
I made clear that while the U.S. will continue to work to de-escalate tensions, our defense commitments to the Philippines remain ironclad.
Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Jr. ang tapang talaga palaban sa China. Muling iginiit ni Secretary of National Defense na walang kasunduan ang Marcos administration sa China sa Ayungin Shoal. Dagdag pa ng kalihim, hinding-hindi papasok sa anumang kasunduan ang kasalukuyang administrasyon sa China na magpapahina sa mga karapatan nito sa West Philippine Sea. United Kingdom, ipinakita sa Iran na hindi lamang Amerika ang makakalaban nila. Naglunsad ang United Kingdom ng dalawang Eurotyphoon na armado ng mga laser-guided bomb upang wasakin ang mga target sa Iraq. Naglunsad din ng missile ang isang UK destroyer upang pabagsakin ang missile ng Houthi sa Red Sea. Israel, isa-isang tinutugis ang mga kalaban. Amerika at Pilipinas nagsagawa ng live fire exercise bilang bahagi ng Balikatan Exercise 2024. Presidente ng People's Republic of China, sinabi kay Secretary Blinken ng Amerika, gusto ng China na maging kapartner ang Amerika, hindi maging isang kaaway. Isang patunay na kahit China ay kinikilala ang lakas ng Estados Unidos.
China is ready to be a partner and friend of the United States.
Amerika harap-harapang pinagsabihan at nagbanta sa China patungkol sa mga ginagawa nitong panghaharas at delikadong mga hakbang sa South China Sea. Klarong inihayag ni US Secretary Blinken sa China ang ginagawa nitong maagresibong hakbang sa mga lehitimong resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Dagdag pa ni Secretary Blinken, ang kalayaan sa paglalayag sa bahagi ng South China Sea o West Philippine Sea ay isang kritikal hindi lamang para sa Pilipinas, kundi maging sa Amerika. Nilinaw ni Secretary Blinken kay Chinese Foreign Minister Wang Yi na ang ginagawa ng Amerika ay mga paraan upang humupa ang tensyon. Pero ang pangako nito sa Pilipinas patungkol sa depensa ay nananatiling ironclad. Amerika lang ang makapagsasabi ng mga ito sa China ng harap-harapan.
In today's meetings, I discussed the PRC's dangerous actions in the South China Sea, including against routine Philippine maintenance operations and maritime operations near the Second Thomas Shoal. Freedom of navigation and commerce in these waterways is not only critical to the Philippines, but to the U.S. and to every other nation in the Indo-Pacific, and indeed around the world. That's why so many nations have expressed concern about the PRC's maritime maneuvers.
I made clear that while the U.S. will continue to work to de-escalate tensions, our defense commitments to the Philippines remain ironclad.
Balitang Middle East naman tayo, mga kabayan. United Kingdom umatake na rin sa Iraq kasunod ng mga pag-atake ng Iran-backed militia sa mga base militar ng Amerika sa gitnang silangan. Gumawa na rin ng hakbang ang United Kingdom upang ipakita nito sa Amerika ang suporta sa pagsupil sa mga proxy ng Iran na naghahasik ng kasamaan sa rehiyon. Ang United Kingdom Ministry of Defense ay naglabas ng isang video na nagpapakita ng isinagawang airstrike nito noong linggo laban sa isang target na multiple launch rocket system sa northern Iraq. Ito ang itinuturing na dahilan ng patuloy na pag-atake ng mga rocket sa US forces sa northeastern Syria. Gumamit ang UK Royal Air Force ng dalawang Eurofighter Typhoon na naglunsad ng mga Paveway 4 laser-guided bombs. Aktwal na video, panoorin! UK sunod-sunod na ipinakita ang kanilang lakas sa mundo. Royal Navy Destroyer, pinabagsak ang isang missile na inilunsad ng Houthi mula sa Yemen. Dinepensahan ng HMS Diamond ang isang merchant vessel sa Gulf of Aden noong Miyerkules gamit ang Sea Viper missile system upang sirain ang isang missile ng Houthi, sinabi ng Ministry of Defense ng United Kingdom. Ito ang kauna-unahang live missile na na-intercept ng Royal Navy warship sa isang combat simula pa noong Gulf War taong 1991. Balitang Israel naman tayo, mga kabayan. Walang kawala sa Israel ang mga nasa likod ng pag-atake sa kanilang bansa gamit ang mga rocket at guided missile. Isa sa mga senior officer ng isang Lebanese terrorist group na isa ring kakampi ng mga Hamas at Hezbollah sa Lebanon ay itinumba ng Israel sa pamamagitan ng isang airstrike habang nakasakay sa isang sasakyan ang nasabing target. Yan ang sinasabing you can run but you can't hide. Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Jr. muling binalasa ang China. Naglabas ng opisyal na pahayag ang Departamento ng Depensa ng Pilipinas ngayong araw na walang alam ang ahensya ng gobyerno sa anumang mga internal na kasunduan sa China, lalo na patungkol sa Ayungin Shoal. Simula nang umupong Pangulo si Bongbong Marcos Jr. Dagdag pa ng Departamento ng Depensa ng Pilipinas, gumagawa lamang ng kwento ang China bilang bahagi ng kanilang propaganda. Hinding-hindi papasok ang kasalukuyang Marcos administration sa anumang kasunduan na magpapahina at makukompromiso ang soberanya at mga karapatan sa soberanya ng Pilipinas sa ilalim ng UNCLOS na pinagpatibay ng 2016 arbitral ruling. Ganyan katapang, kabagsik ang bagong kalihim ng depensa ng Pilipinas. Balitang Pilipinas naman tayo, mga kabayan. Pilipinas at Amerika nagsagawa Ng Combined Live Fire Exercise sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija bilang bahagi pa rin ng aktibidad na nakapaloob sa Balikatan Exercise 2024. Aktwal na video, panoorin!
Bang preparations na ginawa ng ating mga kasundaluhan at saka ating mga US counterparts. Nagsimula to sa classroom, lectures, ang daming subject matter expert exchanges, no? Maraming maraming mga pagtatanong, palitan ng ideas. Then after that, dinevelop nila yung mga pwedeng maging scenario sa ground. Then, ayun, ito na yung pinakadulo ng Salaknib. Ngayon is, ito yung interoperability na live fire exercise. Nakita natin ngayon na yung mga Filipino soldiers pala kayang gamitin yung mga new equipment ng ating mga American forces. Pinakita rin ng ating mga American forces na kaya rin lang gamitin yung ating mga gamit. Sabi na believe sila sa atin, marami silang natutunan sa atin. At yung atin namang mga sundalo, nagsabi rin sa atin na marami rin silang natutunan sa ating mga US forces. So, ito ay magpapatuloy hanggang sa matapos ang June. Meron pa kasing another part ng Salaknib, yung part 2. But then, before that part 2, start na nung Balikatan. Sa in-between siya ng Salaknib 1 and Salaknib 2. So, kung itong Salaknib ay army to army exercises, yung Balikatan naman ay joint exercises ng Air Force, Navy at saka ng Army.
Laban Pinas.